Ayan.
Yan ang baha.
Hindi niya I P na to.
Ay pala oh. Kaya pa naman.
Ayan oh.
Palit tayo, gusto mo, diyan ka.
Grabe ang baha dito. Wow! Dagat! Wow!
Ayan.
Wow!
Ah, dagat.
Grabe ang baha dito.
Ah, ah.
Barado na siguro ang kanal.
Out.
MonarkCut.
Mama, ah, malayo ito.
Tapat ng Alaska. Wow, ah, para, para tayo nakasakay sa speedboat.
Kaya naman eh. Sa kabila lang talaga.
Okay.
Ayos.
Ay pa ba? Simula Alabang.
Traffic. Haba ng traffic.
Ano, ano ba ito kalambalaw? Ah.
Oh, yeah.
Tanga na pa ba no?
Grabe ang traffic, no?
Aba, oh.
Ah.
Inip siguro yung pare sa dulo.
Ah, tumigil dyan sa traffic. Ano, Calamba ata yan? Simula Alabang.
Grabe, di na nagalaw ang sasakyan. Sa kabilang way. Doon sa kabila, maluwag na.
Bukas na kayo dyan. Hindi na.